Okay, sir, other, ay, related? Oh, sige, Jeff.
Sir, may difference po ba yung ipinangakong ma-achieve natin yung 20 pesos per kilo na bigas at yung sapat na supply ng bigas? I mean, pwede tayo magkaroon ng 20 pesos na per kilo na bigas kahit hindi pa ganun po 100% yung supply natin.
Very challenging yung 20 peso. I found out nung pagpunta ko sa Vietnam, ang kanilang presyo ng bigas per kilo is 16 pesos eh. No? So i-export mo pa yan, 'di ba? Eh, may export ka pa, may transportation ka pa, may logistics ka pa. Kaya very challenging yung 20 pesos dahil from Vietnam alone, more than, tingin ko, more than 20 pesos na ang landed cost niyan dito sa atin. Ngayon, yung domestic production natin, sa pagkaalam ko, ang farm gate prices natin nasa mga 20 pesos or to 25 pesos. No? So, ang ibig sabihin niyan, pag in-add mo pa yung mga transportation na other logistics costs, baka aabot yan ng 30 pesos. So, very challenging. No? Ang cost of production natin sa bansa natin mataas eh. No? Kung gusto natin pababain yan to 20 pesos, we need to invest in modernization, mechanization, at importante yung tinatawag nating productivity ng pagnananim na medyo malayo pa sa atin yan. No?
Okay. From Business World, about PIFITA bill yata.
So good morning, sir. This is JV from Business World. So when do you expect the refined PIFITA bill to reach the plenary, and what key changes to the tax rates are being tackled in these consultative hearings?
Actually, this week, tuloy-tuloy yung meeting namin sa PIFITA. Later, 10 o'clock, I'll have another technical working group. Ang target namin to sponsor PIFITA will be around May, no? Around May. So, and we will target to finish that within the year, no? It's a very complex and comprehensive bill. Marami siyang facets. But ang objective niya, number one is to harmonize all the passive income rates. Number two, to promote financial inclusion. So meaning, yung mga walang life insurance, makakuha ng life insurance. Yung walang non-life insurance, makakuha ng non-life insurance. Yung mga unbanked, hindi nag-deposit, makadeposit. So that's the one of the objectives. No? Harmonization, Financial inclusion, at the same time competitiveness. No? Admittedly, our rates are much, much higher compared to our Southeast Asian neighbors. Tinignan namin, I'll give you an example, yung documentary stamps. In some regions, in some countries dito sa region, they don't charge documentary stamps on financial transactions. No? In many financial transactions. Tayo, meron tayong documentary stamps sa lahat. No? So, that's one of the things that we will remove. No? Probably concentrate on a few items lang, but generally tanggalin ng mga documentary stamps sa mga transactions.
Okay, Raymond.
Sir, kahapon bumandera yung ang Pilipinas daw eh na-reach na natin yung 15 trillion mark na utang. Ito ba para sa amin na mga ordinaryong mamamayan hindi ito alarming? Especially laki ng hirap na ating pinagdaanan ngayon tapos mabalitaan natin na lumobo ng husto yung utang ng ating bansa.
Oo. Nakaka-alarma talaga, no, na lumulobo yung utang. Dahil yung utang na yan, babayaran yan hindi lang tayo, kundi babayaran yan ng mga anak natin, baka apo natin, baka yung anak pa nila. Kaya intergenerational ang utang eh. At importante na manageable. No? Ang utang sa isang bansa, hindi nawawala yan. Halos tingin ko mga 95% ng bansa may utang eh. Pero ang importante na ma-manage yung utang natin. Ngayon, ang kagandahan sa atin, lumalaki yung ekonomiya natin. We're growing at around 5 to 6% per annum. Pero importante rin na napapababa natin yung utang natin pag ikukumpara natin sa laki ng ekonomiya natin. At yan ang hindi pa natin nagagawa. I'll give you an example. Bago pre-pandemic levels, ang debt to GDP natin nasa mga 27-28%. Ngayon, nasa 60+ percent na. At kung hindi natin mapababa yan, kung may tumama na naman isang pandemya o isang mas malaking problema at uutang tayo, lalampas na tayo sa 100%. At yan ang magiging unsustainable. Ibig sabihin, lahat na lang ng nakokolekta nating buwis pupunta sa pagbayad ng utang. Yun ang ayaw nating mangyari. So, ang importante ngayon, hindi lang lumaki yung ating ekonomiya, importante rin na yung pinagagastusan natin pumupunta sa paglaki ng ekonomiya natin. Yan ang pinakamahalaga, no? At yan rin yung ating binabantayan ngayon.
Sabi nga ni Finance Secretary Recto, by January, yung debt service aabot na about 158.9 billion pesos.
Pwedeng umabot na ng ganyan, no? So, But if you compare it to our overall budget of 5.5 trillion, maliit siya, no? Manageable siya. Pero hindi rin natin pwedeng sabihin na, oh, okay pa tayo. No? Importante na mapababa pa natin yan to pre-pandemic levels of about 25 to 30%. Kasi ang lohika niyan is dapat mababa siya para kung merong mangyari sa bansa natin, meron pa tayong room, may space tayo. Kaya nung tumama yung pandemya natin, naitaas natin yan to 60 dahil mababa naman nung una. No? Pero ngayon nasa mataas na siya, nasa high side na siya, kaya hindi na pwedeng itaas pa yan.
Pero wala kayong nakikita na dapat magkaroon ng bagong new tax measures na ipatutupad kasi dagdag pahirap pa to sa taong bayan?
Oo, ako hindi ako sang-ayon sa bagong tax measures, bagong taxes. Ang ginagawa lang namin sa Ways and Means, hina-harmonize lang namin, inaayos namin yung tax administration at ina-update lang yung mga ibang tax rates, no? Pero hindi bago, wala tayong pinapush ngayon na bago na tax rate. So I don't agree with that dahil nakikita ko na marami pang pwedeng gawin ng gobyerno para makolekta at mataas yung kita ng gobyerno. No? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Yung dalawang Bugatti na nahuli sa Alabang, no? Isa nun is 180 million. Pero na-check namin, ang binayad lang nila, ang taxes na dapat bayaran nila, dapat nasa around 90 to 100 million dahil 180 million yun. Ang binayaran lang nila less than 20. No?
Oh, ano yan?
Oh. So ang layo, no? Kung tama pa yung bayad, baka hindi natin alam kung talagang may bayad, no?
So ilang
But yun ang base ko. So maraming ganyan na cases pa na dapat nating
address.
mahuli, no? Another example na basa ko kanina sa balita, merong nahuling mga vape products na walang excise tax.
So smuggled.
Smuggled siya, no? So almost 200 plus million rin yun, no, yung estimated. So in other words, marami pang pwedeng gawin, no, in terms of administration para mataas natin yung ating pangongolekta.
Related.